Ito, apat. Ang daming nagkakasakit ngayon sa baga. Marami silang tawag doon, may mga silent pneumonia pa nga. At wala siyang pinipili. Katunayan, dito ako ngayon sa ospital at isa yung magulang ko sa may tubig sa baga. Wala siyang sintomas, walang ubo, walang sipon. Basta sasakit lang yung likod mo, aakyat hanggang batok mo, hanggang ulo mo. Nung uh, C T scan, ultrasound, ay may tubig pala yung baga. Ah, sabi ng ilan, ah, ba, dahil daw sa vaccine siguro, pero wala naman tayong basihan doon. Pero ang dami talaga ngayon nagkakasakit sa baga. May tubig yung baga. Dito lang sa amin, mayroon, hindi mo mabilang dito yung may sakit sa baga. Ah, siguro din sa lifestyle ng ah, bawat isa sa atin. At siguro rin dahil sa technology, halos wala nang ginagawang exercise yung karamihan sa atin. Kaya lumabas muna ako dito sa labas ng ospital. Dito ako ngayon sa Kalibo, sa Tumbokon Hospital. Ah, ito, ah, pinapaarawan ko yung likod ko. Wala na akong nakitang tao na gumagawa ngayon nito. Bibihira na lang talaga. Nung araw, mga nineteen nineties, two thousand, makikita mo pa yung mga tao lumalabas, magpapaaraw ng likod nila.
Pero sa ngayon eh parang nakakalimot na sila. Sa sobrang busy, maaga pa lang siguro eh. Unang hawakan yung cellphone. Imbis na maglakad-lakad sa labas, i-enjoy yung view, yung kalikasan, hindi na nila nagagawa. Pagising na pagising, pag-ihi na pag-ihi, unang hawakan yung cellphone, tatagal sa C R, kahit tapos na dumumi, tatagal pa ilang minuto, nasasayang yung oras. Kaya, kaya ito, uh, ngayon ko lang din nagawa to. Kasi nung sa bahay ako, grabe rin ako ka-busy. Hindi ko rin nagagawa to. Kaya ito, lumabas muna ako para magpa-araw. Paarawan ko yung likod. Mga fifteen minutes. Sakto na yon, mga alas siyete ngayon ng umaga eh. Hindi pa masakit yung araw. Pag mga alas otso kasi alas nuwebe masakit na yung araw. Ito mga alas siyete maganda talaga katamtaman. Kaya mahirap talaga kung kwan, hindi ka marunong humawak ng panahon mo, ng oras mo. Sasacrifice yung kalusugan mo. Lalo na yung panahon natin ngayon, grabe busy. Parang ang bilis ngayon ng panahon. Noong mga nineties, panahon namin, mga panahon noon, mga twenty years old. Year two thousand, mga twenty years old ako. Parang bagal pa ng panahon noon. Ngayon, dahil sa technology, sobra ng busy, sobra ng bilis ng panahon. Hindi mo na magagawa na maglakad, mag-jogging. Ilan na lang gumagawa niyan pag weekend. Mga ten minutes na ako rito, five minutes na lang. Alis na ako rito, maglalakad na ako pabalik sa hospital.
Kaya maganda pag may time kayo, wala, wala lang naman kayong ginagawa sa umaga, kung tanghali naman kayo pumasok. Pagising na pagising mo, maglakad ka kaagad, magparaw ka kaagad. Health, healthy yan. Ang dami talaga ngayon may sakit sa baga, may tubig sa baga.
Ay, manipis yung shoes.
Kaya kung may time kayo, paarawan nyo yung likod nyo sa umaga. Pwede na man kayo nagsiselfone habang nagpaparaw yung likod nyo. Yung iba kasi nahihiya lang. Kasi baka siya lang mag-isa gumagawa, nakakahiya. Pero ako, kahit ako mag-isa rito, dito ako sa kanto ng uh, poste banda, sige lang. Wala namang pakialam yung mga tao eh. At magiging modelo ka pa, huwaran ka pa ng iba pag nakita ka nila. Kasi naisip nila na maganda yung ginagawa mo eh. Matuturuan mo silang gawin din yung ginagawa mo para magiging influencer ka ba. Kahit sa ganitong paraan lang, magiging influencer. Okay, tama na to. So, sarap ng araw, ano? Sa pula sa pul sa likod mo eh. Maglakad na muna tayo.
Bagong tindahan, no? Bagong tindahan.
Lalakad na ako doon. Karating na ako dito sa kwan. Sa ano to?
Oh, Saint Gabriel Hospital. Ayun o. Parating na ako dito. Mula ako sa Tumbokon, parating na ako sa Saint Gabriel na Hospital. Uh, pupunta akong plaza. Mga fifteen minutes na akong naglalakad. So thirty minutes, thirty minutes, makabalik na ako. Gawin mo to araw-araw, thirty minutes. Maglalakad ka thirty minutes. Kahit di ka na magtakbo, kahit di ka na mag-jogging, maglalakad ka lang. Araw-araw, thirty minutes. Sigurado magiging healthy yung kalusugan. Parang may party sila dito sa plaza, maaga pa. Ano? Dito muna ako sa kanto.
Nagkita kamo ni ano, si
Ano kaya mayroon dyan? Tingnan natin ano mayroon dito sa plaza.
Continue the five. And the first Lavera. And kita padayon natin tayo sa kasunod sa kaliwang atlet yan. Sumobra ng second, Lavera sir. Basta dapat successful yan Promote general fitness, the wellness, not only Kalibonons but also the whole Aklanons na, no? Salamat din, sir. Tapos siguro agad kasi kita masadyahan, madugang na sa paraffle. So ten winners of one thousand each, then one winner of five thousand pesos po. Salamat din sa mga tanan nag-participate and congratulations to all of us. God bless us all. See you later in Luna with Jay Constantino sa atong opening salvo.
Makiusyoso tayo kung anong meron dito.
God bless.
Yes! Thank you so much, Mayor Juris Sucro, for your support. And uh, of course, uh, the L G U Kalibo, thank you, thank you so much.
Okay, so that was our very generous mayor, Juris Sucro.
Yes!
Thank you very much for making this event possible. All right?
Yes! Ay, ay,
And I'm back. Okay! Next on our agenda for this morning, exciting po, we have our raffle!
Ikot-ikot tayo.
yes!
May pa-raffle tayo! Oh my God!
May pa-raffle si Mayor!
Oh my God! I'm seeing so much blue, purple.
Sampung tig one thousand? Yes!
Isang five thousand!
Isang five thousand pesos! Sino kaya maswerteng mananalo today?
Ligaw lang ako rito.
Yes. Thank you so much, our very generous mayor. And thank you so much for running with us sa five kilometer run.
Pag sa loob ka ng ospital, parang sobrang lungkot ng mga
Thank you.
Can we ask for isang masigabong palakpakan for our mayor?
mukha ng mga tao doon. Kaya kung hindi ako nyo
Yes!
Isang alam niyo!
magawa ng initiative para ngumiti na
Hala! Isa pa! Hala!
na talaga malungkot ka talaga. Labas muna ako dito.
Okay, for our first winner!
Eh,
Dun, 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 dun.
Doc Bob?
napangiti ako.
Si Mayor ba ang pipili? Okay. Go! Our race director, Doc Bob, na hindi pa natutulog for the past forty-eight hours.
May raffle daw ah.
And our first winner for the one thousand pesos is
Coming from twenty-one K!
twenty-one K!
zero, twenty, one!
twenty-one dash zero twenty-one. You are our first winner for one thousand pesos.
Yes!
Please do come up the stage to claim your prize. Bring your bib, bring your bib. twenty-one dash zero twenty-one. Where are you?
Yes!
Nandyan ka ba?
Kailangan,
twenty-one dash zero twenty-one?
kailangan dala-dala ang inyong uh, racing bib.
Racing bib.
Okay. twenty-one dash zero twenty-one. Do we have a winner?
twenty-one dash zero twenty-one.
Three.
Ah, let's...
Okay, so we have a winner.
Okay, here you go. We have twenty-one left.